What happens. Once Lee gets those hands locked, she just wrenches you down.
Oh, the elbows! Relentless from
Si Victoria Lee ay ang kapatid ng double champ na si Christian Lee at ng women's atomweight champion na si Angela Lee. Siya ay ipinanganak noong May 17, 2004. May taas na 5 foot 5 inches at lumalaban siya sa atomweight division sa ilalim ng One Championship. Siya ay isang undefeated na may MMA record na 3-0 na pawang tinapos niya sa isang TKO at dalawang submission. Sa unang laban niya ay nagpakitang gilas na agad siya noong February 26, 2021 kontra kay Sunisis Rizan ng Thailand. Natapos ang laban via rear naked choke sa round 2. Pagkaraan ng 5 buwan, July 30, 2021 ay muli siyang sumabak sa One Circle kontra kay Luping Wang ng China. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na pinaabot sa round 2 ang kalaban. Sa loob ng mahigit 3 minuto ay walang alinlangan niyang tinapos ang laban sa pamamagitan ng armbar submission. Wala pang 2 buwan ay muli siyang binigyan ng One Championship ng laban. September 24, 2021 ay nakalaban niya ang kanyang katukayo na si Victoria Souza ng Brazil. At muli niyang pinatunayan na isa siya sa pinakamahusay na prospect. Hindi niya hinayaang muling makatayo ang Brazilian sa pamamagitan ng walang humpay na ground and pound. And still undefeated, Victoria the Prodigy Lee. Taong 2022 ay nag-focus si Victoria Lee sa kanyang pag-aaral para sa kanyang pagtatapos sa high school. Pero siya ay nagplano na muling makabalik sa One Circle sa pinakamahusay na panalo. Ang Rising Star ay nagsumikap ng husto sa gym upang matiyak na handa na siya para sa aksyon sa unang bahagi ng taong 2023. Sa panahong yon ay hindi na siya makapaghintay na makapasok sa circle pagkatapos mapanood ang kanyang nakatatandang kapatid na gumawa ng kasaysayan sa One Prime Video 4. Si Victoria Lee ay nakatakda sanang lumaban sa One Prime Video 6 kontra kay Ziba Bano ng India sa January 14, 2023. Sa kasamaang palad, inanunsyo ng Valley of the Temples Memorial Park noong nakaraang Biyernes mula sa Hawaii ang pagkamatay ni Victoria Lee noong nakaraang December 26. Hindi isinapubliko ang sanhi ng kanyang kamatayan sa kanyang edad na 18. Kinumpirma naman ito ni Angela Lee kahapon lamang sa kanyang Instagram. Sinabi niya dito, naranasan ng aming pamilya ang isang bagay na hindi dapat pagdaanan ng pamilya. Ito ay hindi kapanipaniwala at mahirap na sabihin ito. Pumanaw ang mahal naming Victoria. Marami pa siyang sinabi pero masyadong mahaba na at kapos tayo sa oras. Hanggang dito muna tayo at rest in peace para kay Victoria Lee at condolence para sa naiwang pamilya.